Guys, ayan. For today video, ito na siya. <laughs> Mga ano, nagutom sa paglalakad. Ito po yung mga sagip kalikasan, pati sagip puno. <laughs> Sagip puno, inaakyat na po. Ayan, guys. Hugasan lang.
Patutuyuin ko, te.
Kami po ang mga taga-sagip. Sagip kalikasan, sagip din ng bunga ng puno.
Ay, may
<laughs> Ito po.
Pwede pong makihingi? Ay, sorry, walang plastic. Abuso na kayo ha. Inakyat niyo na tapos hindi pa kayo plastic.
Medyo konti katahimikan, guys. <laughs> Tulugan pa.
Ay, sorry. Tulog pa pala sila.
Ito po. Ito ay puno ng cherry sa Pilipinas.
Sa Roxas.
<laughs> Meron kaming isang ano yan? Five little monkeys. <laughs> Humpty Dumpty. Wala yung boses ko, Luz. Ayan po. Ayan, guys. At pahinga kami. Naglakad kami ng pagkahaba-haba. Say hi.
Oo.
Ayan.
Iyan ko siya, patutuyuin ko muna.
Oo. Ito din, ang daming suha, guys. Oh, ang dami, oh.
Iyan ko siya. Patutuyuin ko tapos
Ayan, guys. So, guys, thank you for watching. Bye-bye.